Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat at nasa ikasyam na araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't apat. Nakakatuwa na sa likod ng ating maraming pinagkakaabalahan, parang kailan lang nagsimula ang buwan ng Abril. Nasa ikasyam na araw na tayo at tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay. Alam ko na marami tayong mga ginagawa, ngunit napakaganda ng simula ng ating araw kung tayo ay makarinig man lang ng napakasimpleng mga pagninilay at mensahe na ibinabahagi natin sa inyong lahat na aayon sa ating mga pagbasa. Diba? Tuloy-tuloy lang tayo na maging mabuti, lalong-lalo na sa pagtupad natin ng ating mga tungkulin. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo tres, versikulo siyete hanggang kinse. Dito, mababasa natin na si Jesus ay nagkaroon ng pag-uusap kay Nicodemo. Sino ba ito si Nicodemo? Si Nicodemo ay isang tao na marunong at mayroong kaalaman tungkol sa mga katuruan ng uh, batas, lalong-lalo na sa Torah, lalong-lalo na sa pag-unawa ng ugnayan ng tao sa Diyos. Kaya dito parang sinusubukan ni Nicodemo si Jesus. Kung si Jesus ba ay naunawaan din niya ang mga alituntunin, lalong-lalo na sa pagpapahayag ng paghahari ng Diyos. Dahil si Jesus ay sa tingin nila, sa tingin niya ay hinahambing niya or ini-equal niya ang kanyang sarili sa Diyos. At sa paniniwala ng mga nakakarami, lalong-lalo na ng mga dalubhasa sa kautusan, na nilalapastangan ni Jesus ang Diyos dahil parang gusto niyang ipalabas na siya ay Diyos rin. Kaya napakaganda ng kanilang uh, pag-uusap. Sa bandang dulo, sinabi ni Jesus na ang lahat na naniniwala sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ang lahat ng naniniwala ay may buhay na walang hanggan. Napakaganda. Ito ay nagpapakita lang ng malaking pag-asa sa atin na naniniwala kay Jesus, na ating Panginoon at tagapagligtas, na kung tayo ay patuloy na nagpapahayag ng kanyang kabutihan, na kung tayo ay patuloy na nagpapadama ng kanyang pagmamahal sa ating kapwa at naging tapat na tagasunod niya, makamit din natin ang buhay na walang hanggan. Sabi ni Jesus sa ating pagbasa, sa English sabi niya, "And just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up, so that everyone who believes in Him may have eternal life." Hindi ko lubos maisip kung ano ang nasa isipan ni Nicodemo nang marinig niya ito, ngunit pinapakita lang ni Jesus at ipinapadama sa kanila na tunay nga na siya ay anak ng Ama, siya ay Diyos. Dahil ang Ama at ang anak ay iisa lang. Mga kapatid, sana tayo sa ating patuloy na pakikisalamuha sa lahat ng hamon ng buhay sa pangkasalukuyang panahon, tayo rin, tayo rin mismo ay makadama ng pagiging Diyos ni Jesus sa ating buhay. Ang karanasan natin ay siyang maging sandigan natin. Ang karanasan natin ay siyang magpatotoo na ang Panginoong Hesus sa likod ng kanyang pagka-Diyos ay naging tao katulad natin, maipadama lang ang pagmamahal. Si Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kami maging tapat, gaya ng katapatan mo sa iyong Ama. Sana sa aming pagsisikap, maipahayag namin ang iyong paghahari. Amen.